Sumugod nga sa birthdayhan ang mga tao na ito dahil gustong kumain ng lechon, kaya tara, let's go. Very late na nga ang atake namin dito kaya diretso upo na nga kami. At ang anak ko ay tulala na agad dahil etong nadatnan nga namin ay magic na. Sana nga wag munang matapos itong magic na ito dahil yung anak ko ay tuwang-tuwa pa. Sana mga 2 days pa siyang mag-magic dito. Charis, napakalandi ng boses mo, te, para kang OA talaga. Tapos na nga silang kumain kaya nahihiya na akong kumain dito, pero kunyari lang syempre kakain pa rin ako dyan. Ang galing nga ng magician dito, pati ako nauuto nila. Paano nangyari yun? Nasa frame tapos biglang naging totoong ibon. Kumuha na nga ako ng pagkain at pinakain ko na rin tong mga anak ko. Naiinis pa nga yung mga anak ko dahil hindi daw ako nagdala ng panligo nila dahil nga may swimming pool dito. Nagmamadali nga kasi kami niyan dahil late na talaga kami kaya hindi na ako nakapagdala ng mga damit. Natatawa nga ako dito sa bata na to dahil tulala talaga siya kanina pa. Aliw na aliw nga siya sa mga bubbles. Hindi na nga sana kami pupunta dito dahil nakakahiya. Kami talaga yung pinakahuling dumating. Pero pumunta pa rin kami dahil minsan nga lang makalabas ang mga bata na to. Puro na lang kanto ng bahay ang nakikita, pati kisame. Tapos nauumay na din ang mga bata sa mga pagmumukha namin ni Papa Plates. Pina-experience ko na nga rin kay Papa Plates ang pumasok sa bubbles dahil alam ko naman nung bata pa siya ay hindi niya yan na-experience. Ang naranasan niya lang ay lumubog nga sa kumunoy. Kaya nga ganyan yung kulay niya. Charis. Enjoy na enjoy nga ang mga anak ko kahit saglit nga lang kami dito, mga 3 hours lang ata. Dahil may mga laruan nga dito tapos may slide din. Ang panganay kong anak ay nagmumukmok na para bang pinagbagsakan ng langit at lupa dahil mahilig nga siyang mag-swimming. Naiinggit nga siya sa mga nagswi-swimming dito. Kahit nga si Papa Plates ay nag-enjoy na rin, wala kasing alak dito kaya wala siyang magawa. Nagpicture na nga rin kami dito at grabe, sobrang laki na pala ng binuo naming pamilya ni Papa Plates. Ang laki na nila at thank you Lord dahil hindi sila masakitin. Hindi man marangya ang buhay na meron kami, sobrang laking blessing para sa akin na hindi masakitin ang mga anak ko. Eto ang totoong blessing para sa akin. Hindi palaging pera lamang ang blessing, kaya matutong makontento kung anong blessing ang meron ka ngayon. Huwag mong tignan yung blessing ng iba para ma-appreciate mo yung blessing na meron ka. Mapalad ka pa rin kahit wala kang maraming pera basta walang sakit ang pamilya. Ayan ang totoong blessing. Pero kung bibigyan naman ako ng 10 milyon, tatanggapin ko naman. Charis. At ang bait nga ni ate na nagpipicture dito kasi bibidyohan nga raw niya kami. Thank you so much, ate, kung mapapanood mo to, shout out sa'yo. Ang bait mo sobra. Nagpapalaro na nga dito yung nanay ng may birthday at nagulat nga ako dahil sumali si Papa Plates. Gipit na gipit na siguro to kaya napilitan ng ilabas yung talent niyang pagkakalat. At bago nga matapos itong video na to, happy happy birthday, Ryu. Sobrang swerte mo sa mommy at daddy mo dahil sobrang bait nila. At sana bigyan ka pa ni Lord ng maraming maraming birthday. At salamat palagi sa mag-asawa na to na palagi kaming ini-invite sa mga espesyal na araw sa buhay nila kahit hampas lupa lamang kami. At kailan pa to natutong mag-sharon? Ang alam ko, ako lang ang marunong mag-sharon sa pamilyang ito.
Tuluyan na ngang nahawa to sa akin, dala siguro ng kahirapan sa buhay. At saka tamad din niyang magluto kaya nilakasan niya ang loob niyang magsharon para pag-uwi niya init-initin na lang. Kaya nga ganyang kalaki yung bag na dinadala ko pag pupunta ako sa birthdayhan para alam niyo na, hindi halata na nagsharon ka.